Natuwa si Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa ulat na bumaba ang bilang ng mga Pilipinong walang trabaho at bumagal pang inflation nitong Nobyembre. Sa social media post, sinabi ng Pangulo na patunay ito na nagbubunga na ang pagsusulong ng administrasyon sa trade and investments. Para kay Pangulong Marcos, maituturing itong progreso para sa bansa. Kumakatawan anya ito hindi lamang sa mga numero, kundi sa buhay ng milyon-milyong Pilipino na nabigyan ng oportunidad. Kumpiyansa ang presidente na mas magiging kapanapanabik pa ang hinaharap tungo sa matatag na Pilipinas. Unang ipinagmalaki ng Malacanang ang naitalang four point two percent unemployment rate na pinakamababa mula noong April two thousand five. Gayun din ang four point one percent inflation rate na pinakamababa naman sa nagdaang dalawampung buwan. Para sa M B C Network News, ito si Leth Narciso, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.